Ko na aksidente?
Ah, dito po, banda.
Ah, saan ka na aksidente?
Sa motor.
May x-ray ka?
Ah, wala na eh. Matagal na eh. Nakalimutan ko na eh.
Matagal na? Kailan po? Kailan po kayo na-aksidente?
two thousand eighteen.
Ngayon, anong nararamdaman mo? two thousand eighteen, consistent siyang dire-diretso siya masakit?
Ay, hindi. Nung nakaraan lang to sumakit eh. Pag inaangat ko kasi tumutunog. Tapos ito masakit. Ayan.
Okay.
Tapos minsan kumikirot yung dito.
Pero kailan lang siyang sumakit? Yung talagang ano?
Ano, last year lang.
Last year pa?
Mm.
Okay. Pero nung nakarang di, yung disgrasya mo, two thousand eighteen pa.
Mm.
Pero gumaling ka na nun.
Oo, gumaling na.
Okay.
Parang nakaganon na. Yung dito kasi, yung dito, yung na-x-ray ko dito.
May x-ray ka dati.
Oo.
Putol to.
Hindi, hindi ko alam kung putol eh. Nakalimutan ko na kasi.
Itong ma, ano. Pero kung may putol man to noon, two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, six years na, magaling na yan. Ang problema, kung may putol yan, tapos napuwersa ka ulit, kumbaga, meron sa yung tumama dyan or na meron kang may binuhat na mabigat na o may nalaglag sa'yo rito mga bagay na mabibigat, maaring gumalaw ulit yung ano.
Wala na rin.
Kung ito, ito kasi, dito kasi sa clavicle mo, ito lubog to, idol, oh.
Oo nga, hindi pantay.
Oh, putol to, oh, before. Malala, kasi pag kinapa mo yan, ito, itong clavicle na to, yung sinasabi ko. Yung clavicle na yan, diretso yan pag kinapa mo, pag hinawakan mo. May kurba siya, pero pag ganon, hindi lulubog, paangat. Hindi siya parang, yan kasi, base dito, di ba nakakapa mo ito, oh?
Oo, dito.
Yan, oh, yan, yan. Putol yan, before. Pero gumaling na yan. Gumano, no?
Hindi na pantay.
Hindi pantay. Ikaw rin naman, alam mo naman, nakakapa mo naman eh. Ngayon, saan ang pinaka napupurong masakit ngayon? Yung part na yan o dito sa ano?
Dito sa likod.
Diyan na masakit.
Pero pag, pag dinidiinan ko dito, nawawala yung ano niya, yung sakit.
Pag nadidiinan.
Oo. Pag natutulog ako, nilalagyan ko ng bote yung likod ko eh, para oo.
Tapos nagiginawaan ka. Okay. E didiinan natin yan dyan. Dali ah, kakapain ko muna kasi may... Ah, sa tingin mo, bakit siya sumakit? Anong... Kasi doon lang ako magbabase sa ano mo eh, sa kwento mo eh.
Pag ano, pag malamig.
Kasi matagal na yung ano eh. Hindi, yung bago siya sumakit, nagbuhat ka ba? Nalag, nadulas ka ba? Nalaglag ka ba? Ano?
Hindi na ma...
May hulog ka ba sa kung saan kasi?
Ah, ano yun eh. Na-aksidente kasi ako ulit nung ano eh, nakaraan.
Yun.
Kaya sumakit.
Yun nga yung sinasabi ko, pag may impact ulit na malakas, dun yan sa... Kasi may damage na before, Dapat sabihin mo lahat yung ano, kasi para rin sa inyo yun.
Oo.
Kasi baka mamaya, na-damage na ulit.
Mm.
Yung may, eh, hindi na kasi ito makikita hanggat walang x-ray eh. Wala kang dalang x-ray.
Wala.
Ngayon, kailan ka na disgrasya ulit?
Nung last year lang ano, kasi sadsad lang yun, eh, kaso naitukod ko 'tong kamay ko.
Eh kaso, yung impact nga, sabi ko nga sa'yo, pag may damage na, kunyari, impact na malakas, siyempre gagalaw siya.
Oo, siguro yun nga yun.
Hmm, okay, kailangan sabihin mo lahat.
Tapos wala hindi naman ako nagbubuhat ng mabigat.
Yun nga lang yung sec, yung, yung disgrasya na yun.
Yung ano lang, oo.
Sabi mo nga nga, eh, nung isang taon. Pero kasi ito, kahit wala kang dalang x-ray, pag kinapa ko yan, lalo ito, diretsuhan yan. Pagdating dito, ito.
Mm.
Pagdating dito, buo. Ito, buo.
Oo, kasi 'pag inaangat ko 'to walang tunog, eh, ito tumutunog, eh.
Oh, ito, oh, meron, oh. Ayun, oh, dun nga rin, oh.
Oh, ayan, oh, tumutunog nga.
Ang lakas, oh.
Lagi nga yan.
Ibang klase yung tunog niya.
Oo. Nadadamay na nga 'to 'pag sumasakit, eh, dito.
Okay, sige, idol. Tignan natin kung ano ba. I-adjust natin yung ano mo. Scapula mo yung sa likod. Idol, hindi na mawawala yung tunog niyan.
Hindi na yun nawawala.
Hindi na mawawala yung tunog niyan. Pero yung pain, yan na mawala.
Oo. Mas maganda yun. Okey lang yung tunog, hindi naman masakit yung tunog, eh.
Kaya nga eh, okay lang yung tunog. Wag lang yung,
Oo, yung kirot dito sakit, eh, 'pag lalo na 'pag malamig.
yan yung mga matatandang pilay kasi six years na yan eh.
Hmm.
Tapos, siyempre, na-damage before. Ngayon, pag naghilom, iba na yung form ng buto. Ngayon, pag malamig yung ano, ako nga may basag ako rito pagka malamig ang panahon. Para siya may, hindi naman siya sobrang sakit, pero parang, parang may gumaganon.
Oo. Parang nagsusugat, oo, parang gano'n.
<laughs> Parang may gumaganon. Parang may kumukutkot. Hindi siya sobrang sakit ha. Yung basag ko rito, may tahi kasi ako rito eh. Pagka malamig, para lang siya may gumaganon, may kumukutkot-kutkot sa loob.
Oo.
Sa'yo, ano nararamdaman pag malamig to? Kumikirot naman, gumag...
Oo, yung dito sa likod kumikirot.
Kumikirot, okay. Medyo malaki kasi ito sa'yo eh. Okay, relax lang ha. Yung mga bago ngayon sa ano ha, para sa inyo to lahat, yung mga bago na didisgrasya, picturean nyo na kagad kung may mga x-ray kayo or mga files. Kasi minsan pag naba, nahamugan yung x-ray or nabasa ng kaunti, nasisira. Yung mga files na mga impression, minsan pag nabasa nga, o kaya nakakalimutan natin, kunyari naglilipat tayo ng bahay. Pero pag napicturean nyo na, records nyo na kasi yan eh. Kung sakali magpapagamot kayo, kahit hindi sa akin, sa iba, para meron kayong ipe-present, katulad niya, may disgrasya kayo. Eh, paano kung hindi ako marunong kumapa? O kaya, tamo, sumusunod lang yung sinasabi ko, tumutugma na may basag siya rito. Pero ito, six years na to, magaling na to. Yung impact lang, nabuhay lang ulit. Relax lang.
Hmm. Hmm, higa kang patagilid.
Ilan pa?
Huwag lang talaga yun, idol, mababagsakan yung ulit. Yung basta may mapupwersa dyan, yung malakas na impact.
Hmm.
Talagang, kasi gagalaw ulit yun eh. Sabihin na natin, umusog lang siya ng konti pero yung kirot na idudulot nun, hindi ka patutulugin nun, parang may relax lang.
Oh, mahirap nga matulog nun eh.
Kabilang side. Uy, relax par, kunin mo.
Okay lang yan.
Okay, dapa ka. Uy, massage yung dyan ka lang, sir. Ah. Asan yung binili ng candy? Isang piraso lang binili nila.
Mm.
Ha? Ano, wala ba tayong pera pambili?
Yung gusto mo eh.
Lalaway ako eh. Bubulol ako pagka naiipunan ng laway na. Ihaya ka. Kung tapos na yung ano, para ikabit na natin, para lagyan na natin ng aircon.
Taas yung
Pag nasara na yun, pwede nang tambayin sila dyan kahit di pa ayos eh. Pag naayos na yung tiles, yun na lang ano nun, no. Siyempre, naka ano na ba yun? Nakasukat na, ano, ayos na ba yung ano? Isalpak mo na, ha? Inhale. Exhale. Para pwede nang bumili ng aircon mamayang gabi.
Ilang
Okay lang.
Talaga sir.
Tapos, sir, ang magiging exercise mo niyan, try mo mag-push up pa para lumakas ulit yung dito mo. Hayaan mo lang yung tumutunog. Basta walang, basta walang pain sa ano, tumutunog. Walang problema yun. Tumutunog-tunog lang siya, wala yan. Sa akin, may, may tumutunog eh. Ayan o, kahit hawakan mo. Walang problema sa mga tunog-tunog.
Oh, di ba? <coughs> Yan. Malakas yan kasi yung mga bunga ng disgra disgrasya ko rin. Basta walang pain, katulad sa'yo. Ibang klase yung tunog mo eh.
Mm.
Iba eh. <laughs> Apat ata, tatlo. Na may malaki sa dulo.
Oo, kahit nga ito, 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 yung buto dito, tumutunog.
O, kita mo, tumutunog, pero walang pain. Minsan talaga, oh. Yan oh, yung kamay ko.
Mm.
Walang problema yan. Basta wag lang i-create, wag, wag mag mag-create ng pain. Upo ka. Pero pag may pain, eh, baguhin natin posisyon. Diyan ka lang. Tapos ito, sa gabi, pag kumikirot, kahit papaano, haplusin mo lang ng pao. Pag malamig ang panahon, ngingin mo lang ng pao yan, oh. Tsaka mag-iingat ka rito sa ano mo. Basag to. Huwag mo i-ano to, huwag mo ipuwersa ng todo. Nangangawit ka rito pag gumalaw yung, yung, naghihil, yung naghilom na ano nun. Naglalamad kasi yan eh. Magaling o yung naglalaman. Pag natatabig siya ng malakas, na naulitan ka kasi kaya gumalaw eh. Yan dito, very simple lang yan. Massage-massage mo lang yan eh. Tsaka ito. Pero kung ito, itong gagalaw ulit, nako, back to zero ka. three to six months ka na naman ng ano niyan. Habang umiidad ka, tumatagal yung healing process. Pero ito sa'yo, medyo bata-bata ka pa naman. Mga tatlong buwan, hilom na yan sana kung hindi yan nagagalaw. Pero kung ginagalaw mo ng ginagalaw, hindi ka, tatagal ka lang. Hmm. Ikot mo lang, ikot. Yan. Hmm. Check mo nga. Okay na. Hmm.
Oo. Hindi ito naman, konti.
Konti dito. Diyan ka lang. Wait lang. Straight ka lang. Dito, konti.
Mm.
Haplos na lang ng pagmamahal yan. Ganyan-ganyan lang. Pag maghihilot kayo, huwag mo paabutin dito ha. Yan, bawal yan yan. Dito lang.
Diyan lang.
Oo, dito lang sa leeg. Kasi dito, part na ng utak yan, baka mahilo kayo. Baka medyo malakas ang pagkadiin. Ito lang yan, boundaryhan na yan. Okay? Huwag ka na maligo, idol, ha? Bukas ka na maligo.
Mm.
Okay? Thank you.
Salamat.